Yung may mga six six na nakaabang sa ilalim ng ring. Kaya wala ka na ibang choice kundi magtiwala sa tira mo sa labas. Tapos papasok agad yung una mong bira sa mga shooter. Alam nyo to, talagang apaw yung kumpiyansa. Kaya naman eto ako, gusto kong sundan sana kaagad. Kaso nga lang may nakaabang na. Pagkakuha namin ng bola, dire-diretso agad ako sa spot. Kaso nga inabangan na. Inatake ko yung top foot kaso may second line defender kaya napa-step back jumper na lang sa corner. Atat na atat na ako mag-heat check dahil swabing-swabe nga yung unang tira. Kaya naman nung napunta ulit sa akin yung bola, hindi na ako nagdalawang isip at binitawan ko na. Dahil nakadalawang sunod, sigurado ako na hindi na magiging madali yung pangatlo at kakagat na talaga yung depensa. Di naman tayo nagkamali at napatalon nga yung depensa. One dribble pull up lang papunta sa spot natin sa elbow, sabay tira. Buti na lang talaga ako kumonekta dahil ilang beses din tayo nasupal dahil yung mga kalaban nangahaba. Grabe, sobrang halaga talaga na i-develop mo yung shooting para sa tuwing makakatapat ka ng mga ganito kalalaking bantay, eh hindi mo kailangan ipilit na ipilit sa loob. Kaya sa mga kabataan dyan, lalo na sa mga hindi nabiyayaan ng height, wag puro jelly yung aralin nyo. Panoorin nyo yung laro ni Idol E J Castillo at siguradong malayo rin yung mararating nyo.